Kabilang sa mga pinaghahandaan ng incoming Duterte administration ang mga hamong pang-ekonomiya at usaping pang-imprastraktura sa bansa. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
May mga programa ng Administrasyong Aquino na planong ipagpatuloy ng incoming administration. Ayon kay Duterte Transition Team spokesman Peter Laviña, nais pa rin nilang maipagpatuloy ang mga infrastructure project na nasa ilalim ng Public-Private Partnership o PPP scheme.
Well, itutuloy natin lahat ng mga under proposal na ng mga PPP, na pag-aralan na yan. Kaya lang, kailangan nating ayusin yung mga bottlenecks. Nakita natin ano ang nakabimbin na mga PPP proposals, hindi umuusad dahil may mga problema on the ground, no? Kulang ng consultation.
Maging ang usaping pang-ekonomiya at kung paano mararamdaman ng isang simpleng tao ang pagunlad ng bansa ay nananatiling malaking hamon sa kanila.
Ang una talagang gustong mangyari ni incoming President Duterte is kahit na may economic growth tayo, pero hindi ito na titikman sa baba, no? Magiging problema talaga. So the biggest challenge is how to trickle down the benefits of economic growth to the poorest of our countrymen.
Samantala, hindi pa kumpleto ang gabinete ni Presumptive President Rodrigo Duterte. Ayon kay Laviña, ang huling nagbigay ng mga kumpirmasyon para sa alok na posisyon sa gabinete ay sina Las Piñas Representative Mark Villar para sa DPWH at si former Agriculture Secretary na si Carlos Sonny Dominguez na tinanggap na ang alok ni Duterte na maging kalihim ng Department of Finance. Sa kasalukuyan, ayon kay Laviña, marami pang kailangang punan na posisyon sa pamahalaan bago mag-June 30. Aminado rin sila na matindi ang lobbying ngayon para sa mga pupunang posisyon.
Very intense nga ang lobbying, no? Sa mga nominees, sino itatalaga sa kabinete. At after that, siguradong meron mga lobbying dyan about sa projects, about programs, no? Ang gusto lang nating ibaguhin is hindi na yung itong estilo na katulad noon, mga trapo style. Para bang, conditional na we will not support you kung hindi mo ibibigay itong gusto namin.
Ayon pa kay Laviña, naninindigan sila sa polisiya na walang palakasan at kung hindi kwalipikado sa posisyon ay hindi nila tatanggapin. Alam din nila kung paano haharapin ang mga taong tumulong sa kanila na nanghihingi ng pabor.
Pwede tayo makapagpasalamat sa mga utang na loob natin in other ways. Huwag silang mag-expect na babayaran sila by favors or bibigyan sila ng kontrata o i-appoint ang kanilang mga kamag-anak sa gobyerno.
Sinabi rin ni Laviña na pupunta sila sa Maynila kapag nagsimula na ang official congressional canvass of votes, ngunit walang ipinahayag kung kasama si Duterte. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.